Tumatalon tumatalon
Ang laki, oh.
Dinidiin yan eh.
yan.
Kahit katawan na, pati katawan.
Tingnan mo, oh, di ba?
Tumatalon ng ganyan.
Siya yung nakita ko kaganina.
Teka, teka. Wala kang ano dyan, ibang ano. Hindi, kaya mo, hindi makakalpas yan.
Kaya na!
Mahaba-habang ano.
Pangapas. Ayun, kuya, yung pang, ayun na lang.
Bilis na mag-aano, nagpupumiglas na siya, oh.
Ayun ang ulo.
Oh, hindi, hindi makakawala yan. Naka, nakaipit na, nakaipit.
Naiipit ba siya?
Ayan, putulin mo na ulo.
Ay!
Ay, ang laki nga, putang ina hayop.
Di ba? Sabi ko sa'yo, Bingbing eh.
Nakaipit.
Kanina, muntik na ako kaganina talaga.
Ipit yan eh.
Ah, di ba?
Ipitin mo lang, huwag mong bibitawan.
Hindi yan biro, oh.
Huwag hawakan ba?
Ay! Diyos ko, ano ba yan?
Walang hawakan.
Uy, Kuya Reggie, mag-ingat ka.
Oo nga.
Yung bun, ano, dapat may sapin.
Ayun oh.
May sako? Wala ba tayo sako?
Ay! Kuya, yung ulo ah. Oh my God!
Eto, kuya, oh.
Ipitin mo na yung ulo, kuya.
Ayun na, ayun na. Wala na.
Ipitin mo na yung ulo.
Hina na yan. Oh.
Yung buntot daw ata yung
Yung dila niya, yung ulo. Ang ina, ay, Diyos ko. Wala bang nanay yan o ano, anak? Ay, naku, tinan mo, laki.
Ang taba niya pa naman, oh.
Buti na, kita nyo agad.
Oo, kuya, dito sa pinto, oh.
Ay, nasaan
Ayun na, ayun.
Hanggang dito, hanggang dito.
nandito ba? Talim eh.
Hanggang doon.
Hmm, baliktad, baliktad ko talaga.
Ah, pag ganun ba, pahaba?
Opo, pag ganun.
Buti hindi ka tutuklaw pala.
Kaya nga eh. Kaya swerte.
May kamandag yan.
Ay, salamat Lord ng taons ko.
Ah, may mga
Buti na lang di ako natuklaw.
Wala na, wala na. Oh.
Yan na, mahina na.
Yay.
Ang haba niya.
Tanggal.
Pero ah, ano pa yan, no?
Tanggalin na lang natin yung sapin kasi may ano na yan.
May pins, may pinsa kasi ako namatay sa ganyan.
Oo.
Inagpas yung ulo, lumipad.
Oh.
Hmm.
Hala, buhay pa, buhay pa, nakanganga pa.
Oo, yun.
Yung ganun.
Oh my goodness, oh no.
Yeah.
Ay, Diyos ko, Lord.
Oh, ayun.
Ah, ang laki, te, oh.
Usog mo yan, oh. Langko. Yun.
Di ba? Paano ka makakatulog niyan kung ganyan? Oh, sabi niya, sabi niya, kuya, maliit daw.
Wala na to.
Galit pa sa akin, maliit daw.
Eh, ang laki niyan eh.
Laki na yan, ha?
Malaki yan.
Sabi, buntot lang yung nakita niya eh.
Isang di pa.
Di, hanggang dyan, te, nakita ko
Almuranin nga.
Oo nga, ang haba eh.
pagbukas ko ganun.
Diyan pala galing yan, no?
Pag ganyan, almoranin. Pag ganito, almoranas.
<sighs> Musit ka! Nagbiro pa nga. Ay, naku, Kuya Reggie.
Nalmoranas na.
Ayun, oh, laki nga, oh.
Wala na yung kobre.
Ano?
Ay, yung ano, sawa.
Ana, ano pa pala yung ulo niyan?
Yak, ang daming dugo. Hmm, galit na galit si Kuya. Ew.
Hmm, wala na.
Drog.
Yak, maglilinis pa ako.
Lagyan mo lang sonro.
Huwag mong kakamayin yan ha. Mag-gloves ka, mag-ano ka.
Hindi, sonro.
Yung dugo niya, may ano yan.
Ew.
May kamandag.
Walang plastic, walang sako.
May rabis. May rabis yan, ah.
Walang plastic.
Na, na, na.
Pwede na ano yan. Gata sa adobo.
Sako bag, bebe.
Hmm, na.
Pag mo, ano yun ba, mag-ano ka ng ano.
Ligpit na yan.
Butit nga, dala nga
Mag, ano ka, huwag, huwag
Ew.
kami ng ano.
mong hawakan yung mga ano yan.
Wow, ang ganda ng kutsilyo mo, boy, ah.
Yung mga ano yan.
Yak, thank you, Kuya Reggie. Thank you sa
Yan, didikit sa katawan
Ha?
mga tanod namin.
mo.
Thank you sa inyo.
Wala.